Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. For today video, heto at ipapakita ko sa inyo itong lugar dito sa Garania kung saan yung mga gulay at prutas na binibilan namin na mumura. Ayan o, tingnan ninyo oh, mga prutas, gulay, fresh. At kung bibili kayo sa pwesto, napakamahal. Pero dito sa mga lugar dito na pinagbibilan namin ay murang-mura. Nakakatawad ka. Ayan, kung bibili mo sa pwesto yung mga yan, 7 real. Pero pagdating dito, 5 real lang. O, di ba? Diyan marami mga bumibili ng mga ano, o, di ba? Ayan, mga fresh na gulay. Gaya niyan, meron na repolyo, kangkong, spinach. Ayan, napakarami. Mga prutas naman, mansanas, orange, pomegranate, banana. Ayan, oh, mga pangreka-rekado naman. Kung pangreka-rekado lang, patatas, sibuyas, tsaka ano, bawang, mga carrots, ayan, mga gulay-gulay, napakamura. Ampalaya, opo, sitaw, bataw, patani, kundol. <laughs> Parang bahay kubo yan, no? Ayan, napakarami mga gulay, mga paninda rito, guys. Ayan, oh. Dito mga bumibili mga ibang lahi, mga Pakistan, India, Bangladesh, at tayo mga Pilipino. Lalo na kapag Biyernes dito, hapon, napakarami mga nagtitinda rito. Ito yung bilihan dito. At tara, punta tayo banda doon at mamili tayo. <laughs> At tayo na. Tawid tayo. Magkano kaya ang mansanas nila? Kamada apple? 6 real. Ayun yung mga apple, oh, yung pupula.
زيادة بالعافية.
At ano kaya ang prutas ito? Hadales. Ah, mansanitas. Hadales.
هذا بق نبق.
Apple?
كم؟ 5 ريال؟ 5 ريال. كم يبغى تيرلا؟ تيرلا يبغى؟
Ayan, apple, orange, dami. Ubas. At itong ano, peach. Kano kaya itong peach? Ubas. At yung tingnan nga na natin itong ano,
ما في معلوم نفر يجي.
mangga. Kamangga.
2 كيلو 15.
Ito. Kamustas.
2 كيلو 15.
Kampis kamustas. 2 kilo.
2 كيلو 15.
10 real to.
كيل؟
أنا في بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الله حبايب الله حبايب الله مسكر.
كيس.
Matamis nga.
3 ب10 يا موز. 3 كيلو ب10 يا موز.
2 كيلو 15. وين 3 ب10، 3 ب10 يا موز.
في سكر ولا ما في سكر؟
سكر زيادة شوف ها.
Ayan, mamili tayo ng ano, ng mangga.
دقيقة دقيقة، جاب جدر جدر.
15 real daw. 2 kilo.
كيلو 7 ريال. والله كيلو 8 في أعلى قالها يا. أنا 60 والله كأنه لي. كم ب7 ولا ب5؟
Ito yung Yemeni na ano na mangga.
3 كيلو 10. ويه أكل أكل. لا خلاص. أبرك 2 2.5. أمانة 2.5.
ما في اثنين، كلهم اثنين.
هذه
والله يا أخي الرجال عشانك أنا، عشانك عشانك. الله على عشانك. لا ما
تصدق النبي لك خسارة الآن. لا والله ما لك قصة والله براحتك، هو ميزان.
لا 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 لا، حبة يا أخي.
4 كيلو جيب 10 ريال. 4 كيلو 15. والله توكل الله ما هاب لك حبة. قلت لك والله بخسارة أنا بريالي. الله يرحم والديك. مبسوط؟ مش الخير يا أبو خير يا صاحب البلاد، والله ما فتحت مقلب. هذا انت؟ 2 كيلو خلاص كويس.
Kuya.
زيادة. إيه بنانا. وين 2 ب 15، 2 ب 15، 3 ب 10، 3 ب 10، 3 ب 10.
At ayan, 15 real. 2 kilo na ano mangga na bili ko, tsaka 5 real na ano saging, tsaka cauliflower. Ay, sorry. At tayo na guys. Ito nga pala yung sa ano sa Garania na sinasabi nila na Divisoria dito sa Saudi Arabia. Ayan oh, ha. Sa Nira Road sila sa daan. At dito namimili yung mga kababayan natin kapag lalo na kapag Huwebes, Biyernes, diyan sila namimili. At dito mura lang talaga kasi hindi sila nagbabayad ng ano dito mga pwesto, kaya mumura lang. Kaya dito rin kami namimili ng aming mga pangrekado at ang mga kinakain gulay, prutas dito yan sa ano sa Garania. So ayan guys, at magpapaalam na ako. Maraming maraming salamat sa panonood. Enjoy watching po, Pobreng Kapampangan.